Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Magandang hapon sa inyo, attorney. Ako po ay may ka-live-in. Matagal kaming nagsama at nagkaanak kami ng dalawa. Kapwa pa rin menor de edad ang aming mga anak. Naghiwalay kami dahil palagi kaming nag-aaway. Kalaunan, nagkaroon siya ng boyfriend at nagpakasal sila kamakailan. Ang aking tanong, attorney, may karapatan ba akong kunin ang aking mga anak sa dati kong partner dahil siya ngayon ay may asawa na? Ang gamit na apelyido ng aking mga anak ay aking apelyido dahil ito ang nakarehistro sa kanilang birth certificates. May paraan ba para magkaroon ako ng parental authority sa aking mga anak? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kunin ng ama ang kanyang illegitimate na anak kung nag-asawa na sa iba ang kanyang dating partner na ina ng mga bata? Ang mga anak ay nakaapelyido sa kanya bilang ama. Ayon sa Family Code, magkasama ang gagamitin ng ama at ina ang parental authority sa kanilang common children o mga anak nilang dalawa kung sila ay legally married. Ngunit sa mga kaso ng illegitimate children, iba naman ang sitwasyon. Nakasaad sa Article 176 ng Family Code na ang mga illegitimate children ay dapat nasa ilalim ng parental authority ng kanilang ina. Kahit na kinilala ng ama na anak niya ang mga illegitimate children at apelyido ng ama ang gamit ng mga bata, ang parental authority ay nasa ina pa rin. Ayon sa Supreme Court, sa kabila ng pagkilala ng ama sa anak sa paggamit ng parental authority, ang mga ina ay may karapatang panatilihin ang kanilang mga illegitimate na anak sa kanilang kumpanya at hindi sila aalisin ng korte ng kustodiya kung walang anumang kinakailangan na dahilan na hindi sila angkop na gamitin ang naturang authority at pangangalaga.
Ayon sa jurisprudence, ang mga dahilan para mawala ng parental authority ang ina sa kanyang illegitimate na anak kahit na wala pang 7 years old ay ang mga sumusunod. Una, kapabayaan. Pangalawa, pag-abandona. Pangatlo, kawalan ng trabaho. Pang-apat, immoralidad. Panglima, nakasanayang paglalasing. Pang-anim, pagkakulong sa droga. Pangpito, maltreatment sa bata. At pangwalo, kabaliwan. At pangsyam, may nakakahawang sakit. Pero kahit na merong mga grounds para matanggal ang karapatan ng ina sa parental authority, nakasaad din sa Article 216 ng Family Code na kung unfit ang ina, ang mga sumusunod ang magkaroon ng parental authority. Yung lolo at lola ayon sa mother side. Kung wala ang lolo at lola, ang panganay na kapatid ng mga illegitimate na anak, higit na nasa 21 taong gulang, maliban kung hindi karapat-dapat o hindi qualified. Pangatlo, ang actual na tagapag-alaga ng bata higit sa 21 taong gulang maliban kung hindi karapat-dapat o disqualified. Dito sa situation ng ating viewer, kahit na ideklara pa ng korte na unfit ang ina at tinanggalan siya ng parental authority, hindi siya kabilang sa pagbibigyan ng parental authority dahil hindi naman siya ang actual na custodian ng kanyang mga anak. Kaya ang isang paraan para magkaroon siya ng parental authority ay kanyang i-adopt ang kanyang mga dalawang illegitimate na anak. Ang mga anak ay legal na inampun na, siya ay itinuturing na isang legitimate na anak ng magulang na umampon. Dahil dito, ang ampon ay may karapatan sa lahat ng mga karapatan at obligasyon na itinakda ng batas sa mga legitimate child. Gayun din, ang adoptee ay nasa ilalim na ngayon ng parental authority ng kanyang adopting parent. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!